Kaugnay ng balitang may namumuong koalisyon sa pagitan ng Nacionalista Party at National Unity Party, makakapanayam natin si Representative Rodolfo Antonino ng 4th District ng Nueva Ecija. Siya ay nasa ikatlong termino bilang kongresista. Magandang gabi po, Congressman Antonino.
Magandang gabi po at magandang gabi rin po sa lahat na nanonood sa programa po nyo.
Congressman, si Attorney Mark Castrodes po ito. Una po, pakilala po muna natin muli ang NUP sa ating mga kababayan. Kailan po ito nabuo at sino po ang bumubuo ng NUP?
Well, ang NUP po ay nabuo at ibig sabihin po na accredit po sa ating COMELEC bilang isang national na partido noong December po ng 2010. At ang aming mga miyembro po ay halos lahat ay mga kongresista, ang mga original members. At ngayon po, bilang sa panahon ngayon, ito pong mga kanilang mga kaalyadong mga local executives ay amin pong naisama na po sa partido ngayon.
Panahon po ng mergers at parating po ang midterm elections kapag ganitong nalalapit na nga po ang halalan, gaano katotoo ang ulat na may napipintong koalisyon sa pagitan ng Nacionalista Party po at inyong partidong NUP?
Well, magpo-final na po at magpipirmahan na po Biyernes. Yun po ang schedule po namin, yung tinatawag po na partnership agreement, no? Between yung NUP at saka yung Liberal Party. Ang tawag ko po kasi partnership kasi hindi ko po matawag na coalition kasi yung coalition po na nabuo po ng mga liberal, kasama na po dyan yung National People's Coalition at saka yung Nacionalista Party, ay yun po ay hindi po accredited yung coalition na yan sa COMELEC. Kaya bali po in lay terms, coalition po siya pero legally, hindi po siya coalition na accredited po sa COMELEC.
Linawin lang po natin, Congressman. So, ang negosasyon po ay between NUP at Liberal Party po ang magiging koalisyon.
Opo, opo.
So, hindi pa po kasama dito yung Nacionalista Party.
Well, ang nangyayari po is that yung Liberal Party po, kinakausap po yung mga partido isa-isa dito sa pagpa-partner. So, pag nabuo na po yung buong partnership, bali nakapartner na po ang NUP, LP, at saka LP, NPC, at saka LP, NP.
Okay. Congressman, kung sakasakaling matuloy po ito, ano po nakikita nating bentahe ng inyong koalisyon over the other coalitions? Nariyan na po yung una na naghayag na po ng kanilang Senate slate.
Well, ang bentahe po dito is that kami po ay binuo po namin itong samahan po namin sa kadahilan po na kami po ay suportado sa leadership at speakership po ni Speaker Belmonte at kasunod na rin po doon sa administrasyon ni Pangulong PNoy.
Makakabuo po ba kayo ng, meron pa po ba kayong space doon sa ating tinatawag na Magic 12 ng Liberal Party o ng koalisyon dahil naihayag na po yung 10 sa 12. So ano po kaya magiging negosasyon as far as those slots are concerned?
Wala po kaming hinihinging slot po at kami naman po ay isang bagong partido pa lang at wala naman po kaming binabalak na may tatakbo sa national level, no, sa senador. Ang amin lang pong layunin ay kami po ay makatulong sa ating administrasyon dito po sa dadating na halalan at ang aming pong agreements is that pagdating po sa mga local elections, eh, kuwan po, para pong nagpa-partner po kami para po matulungan yung national lineup na ini-endorse po ng ating Pangulo.
Congressman, nabanggit niyo po yung local level positions. Ano po ang magiging sistema? Magiging free zones po ba yung mga lugar na merong kandidato both ang NUP at ang Liberal Party o pag-uusapan para magkaroon ng isang kandidato lamang?
Well, meron hong mga napapag-usapan na magkakaroon ng isang kandidato lamang at meron pong mga lugar na magiging free zones po. Hindi po na maiiwasan po talaga yan kasi po eh, alam po naman po natin pagdating sa local level, very intense po talaga ang rivalries dyan, no? At hindi ho kaya talaga yung ibang mga lugar na pigilin yung mga gustong lumaban. So ang aming pong ginawa ay, sige, maglaban-laban na lang po tayo pagdating sa local level, pero pagdating naman dun sa national, pagtulong-tulungan naman po natin yung national level.
Okay. Congressman, para maging formal ito at maging pinal, ano po ang kailangan ninyong steps na tahakin at ano po ang nakikita nating time frame?
Well, sabi ko nga po, ang time frame na nakatatlong meeting na po kami, kasama po ng ating Liberal Party, si Secretary Mar Roxas, lahat po ng liderato ng Liberals, kagaya po si Budget Secretary Butch Abad, si Congressman Jun Abaya, at tapos na po ang aming pong pinag-uusapan. Ang huling hakbang na lang po ay yung pagpirmahan po dun sa tinatawag ko pong partnership kung hindi coalition agreement.
Okay. Malihis po tayo ng konti, Congressman. Ano po ang balita natin sa Freedom of Information Bill?
Well, ang amin po is that gusto po namin talaga ipasa yung Freedom of Information Bill. Yung Malacanang version po, inadapt na po ng aming House, no? Nasa committee level pa po ang Freedom of Information. Ako po ay meron lang pong gustong ipasok na isang provision pagdating po dun sa paggagamit po ng information. Kasi po ang akin lang pong concern is that alam naman po natin that dito po sa inyong mga organisasyon, kagaya ng yung Channel 4 o yung mga iba pang mga networks or yung mga ibang major dailies, alam naman po natin na talagang very professional po ang ilang mga news reporting. Pero the reality of our media in the Philippines is that marami rin po tayo yung mga hindi ko naman po gustong tawagin unprofessional, pero kumbaga po eh, yung mga ibang mga dyaryo, kumbaga po ang buhay nila ay doon lang nakukuha sa pag-sensationalize ng mga issues, no? At kawawa naman po yung isang tao pag nakunan po ng information at yung information na yan, hindi naman balansyado yung pag-report, eh kawawa naman po yung apektado na walang man lang magiging paraan para masagot yung isyong pinahayag. Kaya po, yun lang po yung amin, yung aking advocacy po dyan sa Freedom of Information. I am for full transparency, etc. Everything dapat on the table pagdating po sa mga information. Ang hinahanap ko lang po talaga na magkaroon ng paraan para both sides are given an equal opportunity pagdating po sa report.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Representative Rodolfo Antonino ng 4th District ng Nueva Ecija.
Wala nga naman po at maraming salamat rin po sa itong pagkakataon na binigay niyo po sa akin.